Hello mga kaibigan, mga kapatid. Mapagpalang araw ng Huwebes sa inyong lahat. Nasa ikaapat na araw na tayo sa buwan ng Abril 2024. Nakakatuwa na makita ang lahat, lalong-lalo na ang sigasig ng bawat isa na patuloy na nagiging saksi sa kabutihan ng Panginoon. Lahat tayo ay makapagbigay ng patotoo kung ano kabuti ang Panginoon sa ating buhay, kahit alam natin na tayo ay hindi karapat-dapat, ngunit dahil mahal tayo ng Panginoon, tayo ay hindi niya pinabayaan. Ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Mga kaibigan, mga kapatid, ang ating pagninilay, ang ating pagbasa sa araw na ito ay ibabahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo 24, versikulo 35 hanggang 48. Ang mga pangyayari sa buhay ng mga disipulo ay hindi nila lubos maisip. Lalong-lalo na yung panahon na si Jesus ay ipinako sa krus at yung iniisip nila na si Jesus ay mabubuhay muli at iniisip nila na si Jesus ay babalik. Ngunit yung kabuuang proseso ng muling pagkabuhay ay hindi nila naunawaan. Dahil sabi ni Jesus sa ikatlong araw, siya ay babangon muli. Siguro sa sobrang lungkot at sa sobrang pag-aalinlangan at kaguluhan sa isip ng mga disipulo, talagang marami silang pinag-uusapan tungkol sa kanilang mga karanasan. Karanasan na nagbibigay sa kanila ng inspirasyon, lakas ng loob, at kasiyahan sa kanilang buhay. Kaya, nang magpakita si Jesus sa kanila, sabi ni Jesus, "Sumainyo ang kapayapaan." At nagulat sila at medyo hindi sila makapaniwala sa kanilang nakita. Ngunit, kinuwento ni Jesus ang mga pangyayari at sinabi niya na kayong lahat ay naging saksi sa mga ito. O kayong lahat ay saksi sa lahat ng mga ito. Ibig sabihin, ang mga naniniwala kay Jesus, ang kanyang mga disipulo, ay naging saksi kung gaano ni Jesus pinanindigan, pinanghahawakan ang kanyang pagmamahal sa kanila, lalong-lalo na sa mga hindi binibigyan ng kahalagahan sa komunidad. Siguro para sa akin, mas magandang pagnilayan din natin ito. Sa dami ng ating mga pagkukulang, saan man tayo, sa ating mga kahinaan, tayo mismo ay magpatotoo at naging tunay at tapat na saksi sa kabutihan ng Panginoon. Ano man ang ating naranasan, ano man ang ating nasimulan, lalong-lalo na sa pagtupad ng ating mga tungkulin, sa paggawa ng kabutihan, ipagpatuloy lang natin. Maging saksi tayo sa lahat ng ating mga ginagawa na ang Panginoon ay lubhang napakabuti. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, tunay nga ang iyong pagmamahal sa amin, na sa likod ng aming kahinaan, hindi mo kami iniwan. Amen.